Tingnan niyo naman yan, oh. Nag-over the bakod na talaga. Minasan, konnichiwa. Genki desu ka? Update sa ating pananim, halos magto 2 weeks nga simula nung na-visit natin tong mga tanim nating kamatis at ngayon nga ay lagpas pa sa akin. Kapag ako ay nakaupo, may pailan-ilan na nga bulaklak yung ibang mga puno dyan, kaya nag-decide na ako na lagyan ko na lang ng organic fertilizer para naman mas lalo pa itong yumabong at dumami pa ang bunga. Nilagyan ko na nga yung bawat puno dyan upang mapabilis ang pag-absorb at mapunta agad sa katawan nila. Sa sobrang pagmamadali ko nga dyan ay kinamay ko na lang. Ayos lang yan, it's the part of growing up. Gusto ko kasi na magiging masaya sila habang patuloy na yumayabong at makakapagbigay ng bunga. May iilan din akong dinagdag na mga puno ng sili at sibuyas. And habang hinihintay ko nga yung pagyabong ng iba pang sibuyas na maraming dahon sa kabila, ay nakaredy na yung pagtataniman nila dito. After a while nga ay nagsipuntahan naman sa aking mini garden yung aking mga pinsan dyan, kaya yung iba ay napasama na dyan sa pag-video ko. Peace! Pag ako pa naman ang naabutan habang nagvi-video ay hindi talaga pwedeng walang audience na extra. Kaya sa mga gustong sumama sa vlog ko, it's time to shine! Char! <laughs> Medyo malapit na nga akong matapos sa ginagawa ko. Nagmamadali na rin ako nung time na yan dahil dumidilim na ang paligid at mukhang uulan pa. After a while nga, habang ako ay pauwi na ng bahay, nadaanan ko yung baka ng kapatid ko kaya chinika-chika ko muna siya kasi haharangan na naman ako nito at manghihingi sa akin ng pagkain. Agoy! So yan lang for today's video, minasan. Thank you for watching. See you on my next one. Jane!